Eh, ah, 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 inaantok na. Ah. Anong or anong oras ka lumayas na kong?
Naku, alas kwatro pa, alas tres y media yata.
<laughs>
Oo, three fifty-five.
Dila-dila anak ka.
Alas tres y media yata kami umalis.
Na, <laughs> dinhi dila anak ko. Mm.
Wala namin, mayroong exhibi- exhibition, wala naman.
Yeah. Nakiki-celebrate kami ng Liberation Day, guys. Ah. Yan, kanina pa, kanina pa yung alas kwatro umalis ng bahay. Napagod na ako, kalalabas ko lang ng trabaho. Ang layo nung narating nila. Diyos ko, pagkalayo-layo, para kong tanga.
Ayun ang ko, uh, kunin mo, oh, yun, oh, yun, oh, yun, oh, nakakustom.
Ah, para kong tanga na naghahagaylap sa kanila. Pagod ako. Ah, yung isa, ginaw na ginaw na. Ang dala niya kumot. <laughs> Dala niya kumot. Kul- kulang na lang dala niya yung kama tsaka yung unan.
Kulang na lang una.
Ah, ayan. Oh, naka-post-post pa. Ayan. Makikita niyo yung doon sa ano, sa kalsada. Punong-puno yan, traffic. Grabe. Hindi masyadong kita, mamaya na lang. Ayan. Pa-post-post. Oh. Ayan. Hindi na yata uuwi itong mga to. Ilang oras na kayo?
Kanina pa.
Hmm. Talaga naman. Ako haggard na haggard. Nala, nangingitim na yung labi ko sa lamig ba?
Lamig talaga.
Para, alam mo yung naglalakad ako na parang may hawak akong, ay, meron?
Magkape ka, mayroon.
Ay, sige. Diyos ko, salamat naman may baon na kape.
May balon kaming kape.
Alam mo, alam mo yung naglala, habang naglalakad ka, parang kang may hawak na yelo, nagpipris na yung kamay ko.
Ito na lang oh, yung glass niya.
Sa tulang.
Ah,
Ito, yung glass.
Ah, nako, natulo na ang sipon ng aking
hindi naman siya maano, hindi naman
Ha?
junakis.
marki
Hanggang bukas to guys. So tama-tama din natin bukas. Bukas kami manonood ng ano. Meron daw uh, exhibition ng ano, exhibition ng aeroplano.
Plano.
Aeroplano bukas. So yun ang babantayan namin. Aagahan namin.
Kaya nga uma maaga kami kasi akala namin hindi peaceful.
Aaga, aagahan namin. Mahangin kasi, sobrang hangin. So mahihirapan.
Nagba nagbaon pa kami ng kape.
Kaya bukas kami pupunta rito uli.
<laughs> Alam mo na
Tama-tama day off. So agahan din namin.
Ha?
Okay. Ayan, ang baby ko.
Meron.
Mm. Hi.
Kainin mo lang din.
Dala-dala is yung kumot. <laughs> Sa kapal. Tuwan-tuwa, oh, di ba? Ayan. Two days to guys. twenty-five, twenty, twelve, twenty-four, twenty-five Liberation Day dito. So, makikiselebrate kami.
Kasi mag-iwan ako sa akin, wala na.
First time in my life na nagkataon na tayo is morning today, tapos bukas is day off.
Inom ako.
So, yan. Kape tayo guys. Napakalamig talaga, sobra.
Wala na tayo makadala ng tubig eh.
Sinasabi ko sa iyo eh.
Inaantok na. Oo, oo, matak naman, ano niya.
Sabi ko sa kanya, sabi ko, na.
Inaantok na ang aking junakis.
Manang yung cellphone ko.
Ay ko, nangalay na ako.
Ganyan.
Dali. Wow! Yes! Ah, kuha, kuha. Ma, okay na? Okay? Ah, good. Go. Ayan. Mm.
Ayan.
Pa? Ayaw maglaro doon. Laro ka, anak.
Lalaruin mo doon, oh.
Laro ka dito, anak. Naku, may tao. Hindi na nawala. Weng! Oh, di ba? Wow. Ganun naman ang ulo. Sunod naman.
Kasi malamig.
Nanginginig, nanginginig ang lamig. Ano ba yan? Oh, bebe. Nanginginig ang lamig ng anak ko. Diyos ko.
Naku, naiihi. Ihi daw. <laughs>
Wala nang iyan. Oh, wag daw. Wag, wag mo daw picture. Wag daw. Wag daw. Ah, tignan nyo guys, ang ganda ng paligid oh. Ba? Dagat. Malayo kami guys, nasa malayo. Mm. Ayun.
Ay, ganyan ko. Itaas, maganda. Oh. <laughs>
Sinaway yata yung mga yun.
Bakit? Ah, ganyan. Hello, Toy.
O, doon na tayo.
Toy.
O, yan.
Ayun, naka-stop, stop. Stop, stop.
Wala.
Stop tayo, stop.
Toy, say hi. Oh.
Wala, nakasimangot.
Nakasimangot. Galit pa.
Mangya ka, sipon mo.
Kanina pa yan. Yung umaga.
Ah, nila.
Pagising niya na umaga. Ah, pinti siya. Ano ba yan?
Sinipon! <laughs> Bukas, bukas ulit, bukas ulit. Shortcut na kami. Saan natin dito?
Ha?
Doon, sa may ano, Shahab.
Doon.
Doon sa kabilang kalsada.
Alanganin ang aking ano ah.
Toy.
Alanganin ang aking pasok.
Bilis. Hala, plug, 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 plug. Ito, Toy.
Idikit ko, idikit ko na na.
Toy.
Sige, eh, huwag kang mag-ano,
Hindi ba ito? Kasi binidyohan ko to eh.
Ah, na. Mm, tignan nyo guys. Ayan, oh. Ayun yung mga tagabantay. Maluwag-luwag na nga to eh. Kanina, punong-puno to. Parang lakad ano lang, lakad pagong lang.
Oh, may bus dito.
Ah. Uh, yan. Hanggang doon yan. Buong, pa, buong ano yan. Buong Kuwait yan. Buong seaside. Nakapaikot yan. Dami. Dami ring bantay, siyempre. Mm. Siyempre, ayun ang aking Junakis.
Maluwag na ngayon. Kanina, grabe. So, nakarating na sila doon sa pupuntahan nila. Kaya maluwag-luwag na. Pero alam ko sinarado na doon sa kanina, sa dinaanan ko kanina doon na ano eh, na crossing. Ayan. Hanggang bukas yan. Oh. Ayan, marumi ang aking lens kanina. Oh. Tawid kami. Lusot na doon sa may ano. Siya, ah, pag ganon.
Oh, doon sa may, oo.
Dami. Paano ba to? Itataas. Ayan. Aray ko? Hindi makita.
Oo, pag naglalakad ka, di mainit malamig.
Mainit ah.
Naka-stop ka lang. Malamig.
Mai ah, pag naglakad ka lang, hindi nga ako nagdoble, sando lang ang suot ko.
Ay.
Oo. Kasi mainit, sigurado. Ay. Grabe ang traffic. Ang traffic. Dami yan. Lumuwag. Doon naman sa kabila ngayon ng ano, napuno. Kanina dito ang puno sa ano.